Kanina ay naglalaro lang si Ram dito sa aming kapitbahay. Maya-maya, nawawala na siya. Hinanap ko kung saan-saan, kung saan siya madalas na tumatambay. Pati sa ilalim ng kusina nila Kuya Manny. Hanap tayo dito sa bakuran. Wala. Sa masukal na lugar, sa sagingan, wala din si Ram. At meron siyang kaluskos o daan dito, yabag. Kaya sinundan natin at thankful kasi nakita siya ng aming kapitbahay, sila Ate Elsa at ang kanyang anak at pamangkin ni Ate Anita. Salamat po sa pagtuturo kay Ram. God bless po. Kaya mula po ngayon, Bartolina po si Ram sa kanyang kulungan. Si Auntie na lang ang magdadala ng pagkain niya.